Okay mga idol, tayo lilipat na naman, okay? Okay, ano sinabi ko? Yan, accelerator natin, medyo babaan natin. Yung hindi naman, ano ha, yung talagang baka hindi naman na makakilos. Estimate na lang ninyo mga idol kung ano. Tapos, kailangan natin na naka-low. Kahit naka-power tayo mga idol, power. Basta't nakababa yung accelerator natin ng konti. Ay, ano lang ang kanyang kilos, tamang-tama lang. Para hindi lang siya dumulas dyan sa may gulong na yan, oh. Yung kayang-kaya niya akyatin para yung pag-steer niya hindi siya dudulas. Okay mga idol, ipakita ko sa inyo. Sa mga nag-umpisa lang to ha, sa mga baguhan pa lang na hindi pa nakapagkarga ng trailer. Sa mga magagaling na dyan, huwag na po tayong mag ano. Ito ituturo natin to, i-demo natin para sa kanila. Yan. Oh, medyo mabilis pa yung takbo natin, nagbawas pa ako. Para lang ipakita ko yung paano ang pagkarga ng nasa safety, mga idol. Yan, di ba? Dahan-dahan siya. Yan. Di ba rin mabagal mga idol, safety naman tayo. Hindi kailangan ng bilisan ng pagkakarga. Tapos ibaba mo yung bucket. Kahit dire-diretso mo ng ganyan, okay lang mga idol kasi hindi naman yan ano, mabilis yung takbo niya. Dahan-dahan lang yan, oh. Control lang yung lever. At sabi ko sa inyo mga idol, mauna yung ating final drive sa pag-akyat. Yan. Para pahatak yung ano, mas madali ang pag-akyat. Yan. Pwede kayong tumagilid na ganyan. Kasi yan, may bakal akong tanda dyan, alam ko na kung saan. Ngayon, sa iba, pwede na kayong tumagilid na ganyan. Yan. Swing kayo para makita ninyo dito sa gilid. Yan, doon sa may, yan o, pakita ko mga idol ha. Ipakita ko mga idol ha. Oh. Yan o, palatandaan dyan o. Yung titignan ko yung trackpad niya no. Tapos yung bakal na yon, yan, magkaano sila yung kahoy na yon, ganyan lang distansya. Ayan, pakita ko mga idol ha habang nag-atras tayo. Yan. Yan ang palatandaan ko. Bukod doon sa may ano, sa may gitna. Oh, ganyan. Makikita ninyo pag atras ninyo, yan. Dahan-dahan lang na ganyan, oh.
Okay. O, yan. Pantay yan. Yan o, yan o. Yan lang ang distansya. Ganyan din ang distansya sa kabila, mga idol. Okay. O. Yan ang tamang pag, ano, mayroon kayong tanda. Huwag niyong kalimutan yung tanda ninyo para alam niyo kung saan kung pantay siya kabilaan. Yan. Saka natin kunin yung rampa nila. Okay. Yan mga idol. Ganyan. Oh. Takin natin. Okay. Yan mga idol. Oh. Ganyan lang mga idol ang pag proper na pagkarga. Ngayon, tamang-tama lang yung ano niya. Sakto lang yan oh. Yan oh. Kita niyo mga idol. Oh. Eksakto sa pagitan ng ano, yung bakal tapos yung ano na yan, yung kahoy. Oh, sakto yan sa trackpad. Ganoon din sa kabila parehas. Yan mga idol, ang tamang pagkarga. Okay mga idol, sila itinatali muna yung ano, kahit itong equipment tali nila, yan ang proper. Ayan ang sinabi ko, palagi naka, ganyan ang accelerator ko. Ngayon, baba natin. Okay. Yan. Mamaya, kailangan din pa mga idol, pag mag-travel tayo, patay yung makina ha. Patayin ninyo. Okay mga idol, God bless sa ating lahat.